Tunay na mahirap mahulog sa isang kaibigan. May risk na mawala ang iniingatan ninyong pagkakaibigan sa sandali na aminin mo sa kanya ang iyong nararamdaman. Pero maaari rin na maging pabor sa iyo ito, ang resulta ng iyong gagawin na pag-amin. Ngunit hindi mo malalaman ang resulta kung hindi ka magte-take ng risk. Habang buhay kang mabubuhay sa napakaraming what if. Isang katapangan ang umamin ka sa taong mahal mo. Ngunit isa ring katapangan ang pagtanggap sa iyong pagkatalo. Kung alam mo na wala na talagang pag-asa, mas makakabuti na sumuko ka na lamang. Isa pa, ang pagkakaibigan ay isang napakagandang biyaya mula sa ating Diyos. Bihira na ngayon ang makatagpo ng isang tunay na kaibigan. At kapag natanggap mo na, ang lahat ay unti-unting ipapakita sa iyo ng tadhana kung bakit hindi kayo nagkatuluyan ng taong mahal mo. Makikita mo ang dahilan pagdating ng tamang panahon.